Niloko kami ng agency. Hi Ate Mila. Ako nga pala si Melissa. Gustong gusto ko mag-abroad kahit nahihirapan ako sa Maynila. Dalawang beses ako sumubok pero bigo ako. Unang punta ko sa Manila ay nagtagal ako ng walong buwan. May nag-visa sa akin na Arabo. Naghintay ako ng apat na buwan para mag-flight pero ni-cancel nila ang visa ko. Sobrang na-disappoint ako noon kaya umuwi ako sa probinsya namin. Nagtrabaho akong taga-Xerox sa munisipyo. Paglipas ng isang taon nag-apply akong muli sa Qatar. Masayang masaya ako noon dahil after five months na paghihintay ko. Finally makakapagtrabaho na rin ako sa abroad. Dumating ang sandali na flight ko na papunta sa Qatar. May nakasabay akong dalawa na kapareho ko ng agency. At sa Qatar din sila. May stopover kami sa Dubai. Pagpasok namin sa immigration sa Dubai papuntang Qatar, hindi kami pinapasok, peke daw ang ticket namin. Naiwan kami ng sasakyan sana naming eroplano. Nakitawag kami sa mabait na empleyado sa airport. Tumawag kami sa agency sa Pilipinas. Rason nila hindi daw alam ng agency namin sa Pinas na peke ang ticket. Nakiusap na lang kami sa agency na tulungan kami makauwi sa Pilipinas. Buti na lang may mga mababait na mga Pinoy sa airport at binibigyan nila kami ng pagkain. Apat na araw kami sa airport. Wala kaming pera. Buti na lang may mabait na Pinay na may asawang Arabo. Nagkataon na nakaupo siya at may hinihintay. Nakipagkwentuhan ako sa kanya. Sinabi ko ang sitwasyon namin. Hindi ko sukat akalain na hihingi siya ng tulong sa asawa niya para makauwi kami sa Pilipinas. Tinulungan kami ng asawa niyang Arabo. Siya ang bumili ng ticket namin pauwi sa Pilipinas. Nakakatrauma ang nangyari sa amin. Siguro hindi talaga para sa akin ang pagtatrabaho sa ibang bansa.